Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ayon sa ulat na ito na inilabas ngayong Hunyo nitong taon lamang, limampu't walong porsyento ang itinaas ng teenage pregnancy sa bansa, na para sa mga eksperto ay isang nakakaalarmang numero. Kaya sa title ng news article ay makikita mo na dapat maging wake-up call na yan para sa mga tao at mambabatas na aksyonan ang pagdami ng mga teenager na nabubuntis. Kung matatandaan, noong two thousand twenty-three, ang ilang mambabatas ay gustong isabatas ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Nakapaloob sa bill na yan na magkakaroon ng sex education sa bansa upang mamulat ang mga nagdadalaga at nagbibinata kung papaano protektahan ang kanilang mga sarili para hindi sila mabuntis o magkaroon ng anak ng maaga. Kung maipasa, sa tulong ng DepEd, ang programang yan ay sasama sa school curriculum para masigurado na pasado ito sa international standards. Ngunit nang pag-usapan na sa Senado ang posibleng pagpasa ng Senate Bill number one nine seven nine, ay naging mabagal ang pag-usad nito sapagkat pitong mga senador ang inuurong ang kanilang suporta. Ang desisyon na yan ay nagbigay ng kasiyahan sa simbahang Katolika sapagkat para sa kanila ay hindi katanggap-tanggap na turuan ang mga bata tungkol sa mga sensitibong topic. Ngunit para naman sa mga doktor tulad ni Doctor Eileen Marie Rubio mula sa ospital ng Doctor Jose Fabella, maraming mga kabataan ang nabubuntis ngayon dahil sa kakulangan ng kaalaman tungkol sa reproductive health. Sinabi nito sa interview na karamihan ng mga buntis na kabataan na nakakausap niya ay hindi pala alam na kung sila ay makikipagsiping sa isang lalaki ay pwede silang mabuntis. Bagamat para sa ibang bansa ay nakakaalarma ang napakaraming porsyento ng mga kabataan na nagdadalang tao sa bansa at gamit ang mga numero na yan ay matatawag mo na itong National Social Emergency, marami pa rin ang hindi payag at tumututol sa pagbabago pagdating sa pagtuturo sa mga kabataan tungkol sa reproductive health. Ang isa sa mga kabataan na mailalarawan mong batang ina ay si Clarissa Lynn Lizardo o mas kilala sa palayaw na Isay. Base sa ulat, ito ay born and raised sa siyudad ng Pasay sa Maynila. Ang kanyang mga magulang na mula sa probinsya ay mas piniling manirahan sa siyudad sapagkat alam nilang mas mabibigyan nila ng maayos na buhay ang kanilang mga anak doon kesa sa probinsya.
At tulad ng mga taga-probinsya na lumipat sa ibang lungsod, hindi naging madali ang naging simula ng mag-asawang Lizardo. Bagamat mahirap ang buhay, ginawa ng mga ito ang lahat para mapapasok ang kanilang mga anak hanggang kolehiyo. Pero nadismaya sila dahil kahit anong payo nila sa mga ito ay hindi pa rin nila nagawang matulungan na maituwid ang landas ng kanilang mga anak, lalo na si Isay. Base sa ulat sa edad na labing-anim, ang dalaga ay nabuntis ng kanyang nobyo. Noong una ay nagalit sila dahil hindi ito nakikinig sa kanilang payo. Pero mas dismayado sila dahil alam nilang magiging mahirap ang buhay nito bilang isang batang ina. Kasabay ng paglaki ng tiyan ni Isay ay unti-unti na rin nilang natanggap ang sitwasyon nito. Maging ang nobyo nito na nakabuntis rito ay itinuring na rin nilang parang kanilang pamilya. Ang mga magulang ni Isay ay hindi siya pinilit na magpakasal sapagkat gusto ng mga itong manggaling ang desisyon na iyon sa kanilang anak. Nang isilang nito ang sanggol ay pinangalanan ito ni Isay na Lawrence. Ang sanggol ay mahal na mahal ng dalaga, ngunit ang kasiyahan na nararamdaman niya ay mabilis na napawi dahil napagtanto ni Isay na siya at ang kanyang nobyo ay walang kakayahan na buhayin ang bata ng mag-isa. Kaya para hindi sila mamulubi, nakiusap sila sa mga magulang ni Isay kung maaari din ba silang manirahan sa parehong bubong na tinitirhan ng mga ito. At tulad ng inaasahan, kahit masikip na para sa kanyang mga magulang at kapatid ang magsama-sama sa iisang bahay, ay wala namang nagawa ang mag-asawa kundi pumayag dahil nag-aalala sila sa magiging kalagayan ng sanggol kung sakaling tanggihan nila ang pakiusap ng mga ito. Sa loob ng ilang buwan ay naging mahirap ang lahat para sa mga magulang ni Isay, sa kadahilanan na parehong teenagers pa lamang ang mga ito. Ang dalawa ay walang naging source of income, kaya ang responsibilidad sa pagbili ng diapers at gatas ay sinuong ng ama nito. Si Isay, nakitang-kita ang hirap ng kanyang mga magulang matulungan lamang sila, ay nakiusap sa mga ito na gusto niyang makatapos ng college para magkaroon ng magandang trabaho. Ang mga ito ay pumayag naman at si Isay ay nakapasok sa pamantasan ng lungsod ng Pasay. Pero ang mga magulang nito ay dismayado na naman sapagkat ginulat na naman sila ni Isay sa balita na siya ay nagdadalang tao na naman. Katulad na nangyari sa una nitong pagbubuntis, ang mga magulang nito ay walang nagawa kundi tanggapin na magiging lolo at lola na naman sila. Ang pangalawang anak ni Isay ay pinangalanan niyang Dane. Sa litratong ito ay makikita mo na ang mga bata ay lumaking malulusog at napapaligiran ng pagmamahal ng mga kapamilya ni Isay. Ngunit ang stress ng pagpapalaki sa bata, sabayan mo pa ng problema nila sa pera, hindi nagtagal ay naghiwalay rin si Isay at nobyo nito. Ang mga magulang nito ay masaya sapagkat pagkalipas ng ilang taon ay natauhan na rin ang dalaga. Pagkatapos ng hiwalayan, kahit hindi siya college graduate, si Isay ay nakahanap ng matinong trabaho na kahit papaano ay naging daan para maibigay niya ang pangangailangan ng dalawa niyang mga anak.
Napansin rin ng kanyang pamilya na unti-unti na rin itong inaasikaso ang kanyang sarili. Hindi rin ito pinapansin ng mga lalaking umaaligid sa kanya sapagkat sobra itong nasaktan sa kanyang ex. Ibinahagi rin ng kapatid nito na sobrang nagmature si Isay dahil sa pagiging batang ina nito. Kaya laging sinasabi ni Isay na kung gusto niyang makahanap ng karelasyon ay hindi niya lamang gusto na mahal siya. Pero dapat ay tanggap rin nito ang kanyang dalawang mga anak. Kaya naman masaya sila nang ipakilala nila ang kasintahan nito na si J R. Ito ay naiulat na mula din sa Pasay at katulad ni Isay, ito ay meron ding anak sa una nitong karelasyon. Ang dalawa ay madalas na ibahagi ang kanilang masayang mga litrato sa social media at pagkalipas ng ilang buwan simula nang sila ay maging magkarelasyon, si Isay ay pumayag ng bumukod at manirahan kasama sa iisang bubong si J R. Sa loob ng tatlong taon ay wala silang narinig kundi magagandang bagay tungkol sa buhay ni Isay. Kaya nagulat na lamang sila dahil noong November twenty-eight, two thousand seventeen, ni isa sa kanila ay hindi ito makontak. Pero hindi sila masyadong nag-alala sapagkat sanay na sila na hindi ito kaagad nagre-reply, na minsan ay umaabot pa ng isang linggo. Ngunit noong December two, two thousand seventeen, isang kapitbahay nila ang nagmamadaling kumatok at pumasok sa kanilang bahay. Mabilis nitong sinabi na patay na si Isay, na talagang ikinagulat ng kanilang pamilya sapagkat wala naman itong malalang sakit na magiging dahilan ng mabilis nitong kamatayan. Nang magtungo sila sa presinto ay doon nila nalaman na ang bangkay ay sinusuri pa ng medical examiner. Pero upang makasigurado kung si Isay ba talaga ang namatay, ipinakita sa kanila ng mga pulis ang ilang mga litrato. Doon sila napahagulhol sapagkat kahit ito ay nakasubsob ng makita, sa buhok pa lamang ay isang daang porsyento na silang sigurado na ang biktima ay si Isay nga. Ayon sa report noong November thirty, bandang alas siyete ng umaga, isang traffic enforcer ang nagpapatrolya sa kahabaan ng S L E X sa bahagi ng Cabuyao Exit. Sa interview ay sinabi nito na kahit nakasara ang bintana ng kanyang sasakyan, ay nakapasok pa rin sa loob ang napakabaho at masangsang na amoy. Nang matuntun niya kung saan nanggagaling ang malakas na amoy, ay itinigil niya ang sasakyan at nang makalabas siya, ay tumambad sa harap niya ang isang bagay na nababalot ng bedsheet at sa ibabaw nito ay meron ding nakalagay na car matting. Nang mabuklat niya ang tela ay bigla siyang napaatras dahil tumambad sa kanya ang patay na tao at ang mukha nito ay pagang-pagana. Mabilis niyang kinontak ang kanilang opisina na kumontak naman sa mga otoridad sa Cabuyao.
Ang mga pulis ay mabilis na dumating sa lugar at sinundan sila ng SOCO sapagkat klaro na ang malamig na bangkay ay hindi namatay dahil sa natural cause. Bagamat halata na ang biktima ay isang babae, ito ay nanatiling Jane Doe o yung taong hindi alam ang pagkakakilanlan sapagkat wala silang nakitang I D na makakatulong para ma-identify ito. Pero nakasaad sa police report na ang biktima ay nakasuot ng pulang damit, asul na maong short at meron din itong cross na tattoo sa kamay. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad ay lumalabas na wala silang nakitang ibang sugat bukod sa nakita sa mukha nito. Pero nang siyasatin ng SOCO ang bangkay ay nakakita sila ng isang tama ng baril. Ngunit para makasigurado kung yun ba talaga ang kinamatay nito, ay mabilis nilang dinala ang labi sa morgue para masuri ng medical examiner. Nang ipinakita ng mga otoridad ang litrato sa crime scene, ang ilang miyembro ng pamilyang Lizardo ay hindi kinayang tingnan ang lahat ng mga larawan sapagkat sa kanilang sariling salita ay parang itinuring na hayop si Isay. Nang matapos ang pagsusuri sa labi, ang mga kapamilya ng biktima ay mabilis na inasikaso mga dokumento para maiuwi nila ang bangkay ni Isay sa Pasay. Ginawa ng staff ng morgue ang lahat para maayos ang itsura ng biktima. Pero sa kadahilanan na ito ay matagal ng patay at namamanas na ang mukha bago matagpuan, nagdesisyon ang pamilyang Lizardo na isara na lamang ang kabaong. Habang umuusad ang investigasyon at pinaglalamayan si Isay, ang mga magulang at kapatid nito ay nahirapan naman na sabihin sa dalawang mga anak nito na ang kanilang ina ay hindi na kailanman babalik pa. Ang burol ng biktima ay napuno ng mga taong gustong makiramay sa pamilyang Lizardo. Bagamat mabigat ang emosyon doon, may pailan-ilan naman na hindi pa rin mapigilan na magtanong na sino ang gagawa ng ganong kabrutal na krimen sa dalawamput pitong taong gulang na si Isay. Ayon sa mga kapatid nito, wala silang maisip na tao na kayang gumawa noon sa biktima, sapagkat wala silang kakilala na kagalit o may galit dito. Ang mga otoridad ay kinuha rin ang kani-kanilang salaysay, ngunit katulad nga ng sinabi ng bawat miyembro ng pamilyang Lizardo sa media, ang kanilang anak ay walang kagalit at wala rin silang kakilala na may galit dito. Ang tanging impormasyon na nakatulong sa mga otoridad ay ang sinabi ni Catherine na kapatid ni Isay. Ayon dito, ang biktima ay huli niyang nakitang buhay noong gabi ng November twenty-eight. Kung saan ito nagpunta at kung sino ang kasama nito ay hindi niya rin alam. Pero sinabi nito na may malaking posibilidad na ang tanging tao na makakatulong sa investigasyon ay ang live-in partner nito na si Alfredo Torres o mas kilala sa palayaw na J R.
Nang maibigay nina Catherine ang address ng tirahan nito ay mabilis na nagtungo ang mga otoridad sa Pasay. Pero sa halip na harapin sila ni J R, isang umaalingasaw at malansang amoy ang bumungad sa kanila pagkapasok pa lamang nila sa bahay nito. Ayon sa mga kapitbahay ni J R, ilang araw nila itong hindi nakikita sa kanilang lugar at sa pagkakaalam nila, ang anak nito ay nasa pangangalaga ng dati nitong nobya. Ang mga kapamilya ng biktima na sumama sa bahay nito ay mabilis na inisip na may kinalaman si J R sa nangyari kay Isay. Pero dahil sa ito ay nagtatago na, wala silang nagawa kundi manawagan sa mga kamag-anak at kapamilya nito na huwag itong konsintihin. Sa halip ay makonsensya naman ang mga ito dahil merong dalawang bata na nawala ng ina. Lalong lumago ang hinala nila na ito talaga ang huling kasama ni Isay nang ito ay buhay pa nang makakuha ng kopya ng C C T V ang mga otoridad. Sa footage na ito noong November twenty-eight, bandang three fifty-three na madaling araw, ang biktima ay makikita nakausap ang sospek sa labas ng bahay nila sa Pasay. Nang lumabas ang resulta ng autopsy report ay nakumpirma naman ang matagal ng hinala ng mga tao. Ayon sa medical examiner, si Isay ay namatay dahil sa isang tama ng baril. Ngunit nalungkot at mas nagalit ang mga kapamilya nito sapagkat napatunayan rin na ang buong katawan nito ay puno ng pasa, na indikasyon na ito ay parang ginawang punching bag bago patayin. Ang detalyeng yan ang lalong nagtulak sa mga kapamilya ng biktima na manawagan sa social media na tulungan sila na mahanap si J R para maliwanagan kung ano ba talaga ang nangyari. Pagkalipas ng pakiusap at panawagan nilang yan, ang mga otoridad ay mabilis na bumiyahe patungo sa siyudad ng Cabuyao sapagkat may nakapagsabi sa kanila na doon nagtatago si J R. Isang tahimik at mabilis na operasyon ang kanilang isinagawa at sa tulong ng Cabuyao Police, ang una sa listahan ng kanilang person of interest ay nadampot na nila. Sa presinto at harap ng kamera ay mabilis nitong inamin na napatay nga niya ang biktima pero hindi niya ito sinasadya.
Po sana pasensya na po, hindi ko po sinasadya yung nangyari. Mahal na mahal ko po yun.
Kasunod niyan ay naaresto din ng mga otoridad ang iba pang mga sospek na idinamay ni J R, kaya naman lalong nanggalaiti ang ama ng biktima.
Na tina- Napakasakit. Parang hindi tao ang anak ko. Ginawa nilang baboy.
Ang mga kasabwat nito ay kinilalang sina Anthony Pai alias Bimby, Russell Torres alias R R, Danilo Flores alias Dandan at Melvin Astroga alias Dodi. Ayon sa ulat, ang mga ito ay kusang loob na sumuko sa takot na baka sila ay i-shoot to kill na lamang ng mga otoridad. Kaya para maiwasan na dumanak ang dugo, ay nagboluntaryo na sila na kontakin ang mga otoridad.
Nang ma-interview ang mga ito ay sinabi nila na kaya lamang nila tinulungan ang salarin dahil sa di umano'y tinutukan sila nito ng baril. Si J R ay tinanggi naman na tinakot niya ang apat. Sa halip ay sinabi nito na kusang loob siyang tinulungan ng kanyang mga kaibigan. Nanindigan rin ito na aksidente lamang ang nangyari. Pero kahit anong tanggi o kanilang pagtuturuan ay tuloy pa rin ang kaso. Si J R ay sinampahan ng kasong murder habang ang apat naman nitong mga kasamahan ay sinampahan ng kasong accessory to the crime. Naniniwala ang mga otoridad na malakas ang kanilang ebidensya. Sa court record na ito ay nakalagay na matindi talaga ang ebidensya laban sa mga salarin at gamit ang salaysay, mga ebidensya nilang nakalap sa bahay ni J R, pati mga C C T V footage ay naniniwala ang mga otoridad na pagkatapos ng kuhang ito ay pumasok sa kanilang bahay ang sospek at si Isay. Ang dalawa ay nag-away dahil sa sobrang pagseselos ni J R sa mga tao, lalo na sa mga kalalakihan na nakakahalubilo ng kanyang live-in partner. Nalaman ng mga pulis sa kapatid ng biktima na ilang linggo bago mamatay si Isay ay nalaman ng kanyang pamilya na ito ay inaabuso pala ni J R sa loob ng tatlong taon. Nang minsang itong umuwi sa kanilang bahay ay napansin ni Catherine ang mga pasa sa braso nito at doon na umamin ang biktima na sobrang seloso pala si J R. Kahit wala naman siyang ipinapakita o nilalanding ibang lalaki, ayon kay Isay ay bawal siyang lumabas ng kanilang bahay na hindi kasama si J R. Kung ito ay mag-isang aalis, ay kailangan niyang iwan ang kanyang cellphone. Bawal rin itong makapagkita kung kani-kanino na hindi nagpapaalam kay J R na klarong isang senyales ng pagiging controlling. Pinayuhan ni Catherine si Isay na iwan na ang mapang-abuso nitong nobyo sapagkat bata pa naman siya at may malaking posibilidad na makahanap pa ito ng ibang lalaki. Pero dahil sa paulit-ulit na pagkondisyon ni J R sa isip ni Isay na wala nang tatanggap na ibang lalaki dito sapagkat siya ay isang single mother na may dalawang anak, sa loob ng tatlong taon na paulit-ulit niya itong naririnig, ay unti-unting naniwala si Isay na wala na talagang tatanggap na ibang lalaki sa kanya. Kaya siya ay nagtiis na lamang kahit siya ay inaabuso. Ayon sa mga kapitbahay ng dalawa noong madaling araw ng November twenty-eight, kasunod ng bulyawan sigawan ay isang malakas na putok ng baril ang umalingawngaw. Sa investigasyon ng SOCO ay nakita nila ang basyo ng baril sa loob ng bahay ni J R. Sinabi din ng medical examiner na ang katawan ng biktima ay puno ng pasa na para talaga itong ginawang punching bag. Ang nakakagulat, ayon sa eksperto, sa loob ng dalawang araw ay iniwan lamang ni J R ang labi ng biktima sa loob ng bahay nito at ipinagpatuloy ng salarin ang kanyang buhay na parang walang nangyari. Sinabi rin ng mga otoridad na kahit ano pang pagtanggi ng lima ay meron silang reliable na witness na alam nilang hinding-hindi magsisinungaling, ang C C T V.
Si J R ay pinilit pa rin ang anggulo na aksidente lamang ang nangyari. Ayon dito, nang sila ay nasa kalagitnaan ng mainit na pag-aaway, di umano'y nag-agawan sila sa baril at aksidente niyang nakalabit ang gan- Ngunit para sa kapamilya ng biktima, kung aksidente lamang ang nangyari, bakit hinayaan lamang nito ang bangkay sa loob ng bahay at hindi ito humingi ng tulong sa kinauukulan o kaya naman sa pamilya ni Isay? Sa halip, makikita sa kuha na ito noong November thirty, ang apat na kasabwat nito ay makikitang nagtungo sa bahay ng salarin. Kasunod nila ay ang pagdating ng mastermind na sakay ng pulang kotse. Ang mga ito ay tulong-tulong na binuhat ang mabaho at nangangamoy na labi ng biktima. Kung papaano nila naatim na buhatin ang bangkay kahit ito ay naaagnas na, ay sila lamang ang nakakaalam at makakapagpaliwanag. Mula Pasay ay bumiyahe ang mga ito patungo sa Laguna sapagkat napagkasunduan nila na ang perpektong lokasyon ay ang Biñan para ibaon ang bangkay. Ngunit sa kadahilanan na tumirik ang kotse habang sila ay nasa S L E X, ay napilitan ng mga itong itapon na lamang ang bangkay sa tabi ng expressway. Nang matapos ay makikita mo na itinutulak ng lima ang kotse patungo sa gasolinahan. Sa kuhang ito sa loob ng gas station ay makikita na pumasok si J R. Nang hindi maayos ang kotse ay iniwan ng lima ang sasakyan at pagkalipas ng twenty-four oras, ayon sa may-ari ng gasolinahan ay dumating ulit si J R kasama naman ng isang lalaki na inamin ng sospek na isang mekaniko. Inaresto ng mga otoridad ang ika-anim na posibleng salarin, pero kalaunan ay pinakawalan rin ito pagkatapos nitong magsumite ng counter-affidavit na magpapatunay na wala siyang kinalaman sa krimen. Ang pamilyang Lizardo ay tahimik na inihatid sa huling himlayan ang labi ni Isay. Ibinahagi nila na walang dapat ipag-alala sa kalagayan ng dalawa nitong mga anak sapagkat sila ang mangangalaga sa mga bata. Ayon sa mga otoridad, ang apat ay sinampahan ng kasong accessory to the crime. Kung mapatunayan na sila ay nagkasala sa batas, ang mga ito ay maaaring makulong ng hindi bababa ng anim na buwan at hindi naman tataas ng anim na taon. Kung matapos na ang trial at mapatunayan itong guilty, si J R na sinampahan ng kasong murder ay maaaring maparusahan na hindi bababa ng dalawang dekada at hindi naman tataas sa apat na dekada at isang araw.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.